And back to the ball game. Mr. Canam. Mr. Canam. Tumira. Waley. Kinuha ni Ian. For the sing. Oy, taray. Ang smooth. Binato ni Yakult. Baby! Charing. Baby! <laughs> Yes! Doraemon! Ang smooth na. Ah! Grabe naman pala talaga. Diyos ko, ang kanin. Nasaan ang kanin? Nandito ng ulam. Charing. Sir Joe, pumasok. Ang taas ng talbog. Doraemon, kinuha ang bola ni Doraemon, ipinasa kay Sir Fred. Mr. Pandesal, pinasa kay Doraemon. Doraemon, kapos.
Oh, no!
Coach ba yun? Bakit ganun? <laughs> Ayun oh. <laughs> Uy, tumira ng tres si Yakult. Wala. Nasaan na yung bola? Ayun, na kay Sir Ronel. Ay, talaga naman namamagnet ang camera doon. Ang sarap. Cyrus, ipinasa kay Sir. Wow! Galing naman ni Sir. Baby! Ipasok mo, baby! Charing. Oy! Inagaw ni Ian. Yak, may Doraemon! Doraemon! Wala. Baby! Baby and the Bagets. Ang taray naman ah. Pinasa kay baby. Baby. Pinasok. Baby, ano ba yan? Char. Yakult, Yakult. Ang bata, oh, ipinasa. Ipinasa kay baby. Baby, pinasa kay Doraemon. Doraemon, waley. Okay, pasok ni Doraemon. Sir Pabs, inuwi ang bola. Charing. Dribble, dribble pala muna. O, pinasa. Oh, Sergio, ang taas. Mas mataas pa siya sa ring. Ang liksi naman ni Sergio. Oh, nirebound ni Baby. Cyrus, saan ka pupunta, Sai? Pass break. Hindi na ipasa ni Baby. Baby, smile ka muna dito, baby. Mr. Pandesal, dinadrive ang bola. Pinasa kay Yakult. Yakult, ipinasa kay Mr. Pandesal. Waley.
Mr. Joe! Oh, nag-soccer, nag-soccer, charing. Yakult, ipinasa kay baby. Baby, swak. Thank you, baby. Charing. Cyrus. Dinidribble ang bola. Oy, ipinasok. Wow! Tari naman ni Sai. May paganon. Doraemon, Doraemon, Doraemon. Mr. Pandesal. <laughs> Habang nagbabasketball, pumapalo. Pumapalo si Martin at saka si Manalo. Ay, ang sarap naman na doon yung ulam. Ang taray naman, ang ganda naman nun. Ang fresh. Ganda. Ano, saan na tayo? Sir Joe, lumipad. Pasok. Mr. Pandesal. Pandesal, pansit. Pinasa kay Doraemon, ipinasok ng tres. Waley. Sergio. Aba, ang liksi ni Sergio, oh. Parang binata lang ang liksi. Oh, ang lakas ng pumalo, baby, ah. Tinira kay Yakult, Yakult. Tinira. Oh! Sinupalpal pa ni Cyrus. Ang galing naman ni Yakult. Kala mo katangkara. Charis. Sir Ronel, dinidribble ang bola. <laughs> Wala ang bola. Sir Ronel, ipinasa. Pinasa kay Sir Pabs, pinasa kay Sergio. Wala, niluwa. Nakuha ni Baby. Baby, sige, ipasok mo, baby. Ipasok mo, baby. Salaksak. Oh, di ba? Baby. Yakult for the tres. Oh my God! Niluwa. Nga pala, bago yung sapatos ni Baby. Sponsored by Kimi. Charing. Cyrus, sumasalaksak, ipinasa kay Ian. Ian, tumungo-tungo. Cyrus ulit. Oh, Cyrus, naglalaban. Huwag kang maglaban. Charing. Sir Ronel, dinribble ang bola. Cyrus, pinasa kay Sergio. Sergio, grabe tumalon te, ang liksi. Doraemon, Doraemon. Nauuna ang tiyan ni Doraemon. Charing.
Doraemon. Saan pupunta Doraemon? Nagwawala siya. Sir Pabs, Ian, isushoot. Wala. Na-rebound ni Yakult. Batang may laban. Ay, hindi pala. Ano pala yun? Pak! Mr. Pandesal yan. Sir Pansit, Pansit po. Charing. Cyrus. Ano yun? Sayang. Mr. Pandesal again. Nice pass. Ian, dinidribble. Kakanta pa yan. Kakanta yan, kakanta yan. Charing. Wow! Sarap. Ringless. Baby, ipasok mo. Charis. Ipasok mo, baby. Oh, ipinasa kay Cyrus. Wow! Nice, Cyrus. Boy Labo pala ang tawag natin kay Cyrus. Ayan. Oh, yung isa pang Yakult, pinasa ka sa isang Yakult, mag-classmate. Wala, wala. Oh! Kumaska si Doraemon, walay. Sayang ang save. Oy! Ano yon? Parang traveling yon. Charing. Labas ang bola. Pinasok kay baby. Baby. Pinasok. Wala, baby. Bakit ganon? Charing. Si Ronel. Oh. Ang new coordinator ng Canam. Pak, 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 pak. Dinidribble ang bola. Ang ganda ng hair. Pinasa kay Cyrus. Pak! Bumubongga si Cyrus ngayon ah. Boy Labo. Baby, pinasok. Wala. Baby, pinasok. Uy, sayang. Ganda ng projectile ni Baby. Kaya pala siya nakakashoot ng 3 points madalas. Ay, hindi si Baby. Si Yakult. Sorry, si Yakult yun. Sir Ronel. Ayun na, ayun na. Go. Go play. Oh. Ipasa, ipasa. Sergio, walay, Cyrus. Bata, pinasa sa bata, ipinasok ng bata. Oy, muntikan na yung bata. Ano nangyayari? Ian, dinidribble, nanulak. Pinasa. <laughs> Dahil dyan, commercial muna. Ito ang referee. Charing. Si Miss Heart, kaganda-ganda.
Si Mr. Canam. That's the update for today. Bye!